Tapon mo na yan, ito lang gamitin mo. <laughs> So, good day mga kalayas. For today's video, eh, mamaya pupunta ako ng bilihan ng gitara para bilhan ng kapatid ko ng sarili niya. Kasi napag-isip-isip ko, kasi lagi siya nanghihiram sa akin, eh, hindi naman sa pagdadamot, dalawang gitara ko, eh, tsaka collection ko siya. So, ngayon, ang mas magandang gawin, eh, naisip ko na bilhan siya ng kanyang gitara. At least may nagagamit siya araw-araw, di ba? Hindi man kagano'ng kagandahan, pero okay na. Di ba? Okay na yung sounds, di ba? Then, basic guitar. Yan. Saka yun pa lang yung kaya ng budget natin eh. Pero, sure, maganda yan. Akong pipili eh. And para meron din siya gagamit pagka naiinip siya sa bahay nila, di ba? So, kasi alam mo kapatid ko, hilig din niya yung gitara eh. Kaya nga madalas nanghiram sa akin. So ngayon, magkakaroon ka ng sarili mong gitara. So, samahan nyo na ako mga kalayas. Let's go! At nandito na nga ako sa bilihan ng mga gitara mga kalayas. Kaya namili na ako. So, ang pipili natin yung basic lang. Kasi yan ang kaya ng budget. And syempre, maganda ang tunog syempre. At saka quality. Hindi porke maganda lang, eh, maganda nga tapos pangit naman ang tunog, di ba? Useless lang yun. So, tara na mga kalayas, pili na tayo. So, eto, nakapili na ako kaya dadalhin ko na to sa cashier para ipatono na din. So, ayan po mga kalayas, ang nabili kong gitara para sa kapatid ko. Hindi ako nakabili ng case kasi na-stock daw sila. So, <laughs> hand carry na lang kanina. So, kaya naman yan. Sana magustuhan niya to. Basic lang to kasi ito lang yung kinaya ng budget ko. Pero at least, di ba, hindi na siya manghihiram. Hindi niya gagamitin yung basag na gitara na nasa bahay. So, ito na. Mga kalayas, so, dito na tayo sa bahay ng kapatid ko. Bibili natin yung gitara. So, samahan niyo na ako mga kalayas. Let's go! Iya. Uy! May gitara ka ba? Tapon mo na yan. Ito lang gamitin mo.
Ba?
<laughs> Yan, tap. And yun nga, nagustuhan ng kapatid ko kaya tinono niya na agad ang gitara. So yun lamang mga kalayas, and thank you for watching. See you on my next vlog. Sheesh!